Ah, sige po. Wala yatang bigas pala dito. Napaalala ko lang <laughs> baka. Okay, sige po.
Oh, din eh.
Ano ba pagbaba?
Yan yung babae, pare.
Bago maubos, maubos yung damong yan. Matabang mataba.
Ayan na, dumating na ating mga nabili kagabing hating gabi.
Masisiglang, masisiglang kumain.
Oh, baka wala lang na ganyan. Kakain yun.
Hindi, kahit yung ere lang.
Yung isa, soga. Yan.
Ito yung pinakamalaki, lalaki, bulugan. Ako. Ay! Ayan, baba na. Bulugan na. Oo, eto na, eto na yung kabayo.
Eh, pahiram walis. Walis.
Panglagay sa alaman. Ay, ng kabayo. Fertilizer.
Dumating na ang nabili ng hating gabi. Hanggang dun yan sa likod. Kulang 4 na ektarya kasi to. Ay, kagutom yata sa biyahe. <laughs> Kakain agad eh. Ayan na, dumating na ang ating mga kabayo. Okay, abangan nyo ang pagsakay-sakay ko dyan. Oh, huwag ka dito. Barako talaga to. Nambubulog na to isa. Ha? <laughs> Diyan muna kayo kain. Mga native. Yung isa chocolate brown at saka isa dalawa medyo semi-semi red. <laughs> Suga lang kayo dyan muna. Ang lalaki dalawa, tapos yun babae. Mahihirapan, nag-iisa yung babae. Dalawa'y lalaki. Na-excite sila. Sugad kumain ah. Nagutom. Yan na ang ating mga kabayo. Dahil sabik na sabik sa damo, ayun, kain agad. Dalawa magkasinlaki. Tapos ito yung pinakamalaki.